Namumula na ba ang dashboard mo kagaya nito? Well, hindi ka nag-iisa. Normal lang naman sa atin ang mamula ang dashboard. Bakit nga ba namumula ang ating dashboard? Ganito kasi yan. Like for example, yung previous twenty-eight days mo, green siya. Ibig sabihin, consistent yung pag, uh, upload mo. Pag-upload mo sa Reels. So, ibig sabihin, once na namula ang iyong dashboard, ibig sabihin, hindi na ganun ka-consistent yung pag-upload mo. Kaya yan, nababawasan, nababawasan at namumula. Pero good things naman, kahit na mamula ang dashboard natin, it doesn't mean na hindi tayo mamomonetize as long as wala tayong violation or plugs. Kaya, keep, um, keep uploading, keep uploading para mabawi natin yung pagka-green ng dashboard natin. Maging consistent at lagyan natin ng effort. Yun lamang po. Sana may natutunan kayo. Follow and share. Thank you!